Okay, ito mga sir, meron sa ating dinalang ano, Honda Beat, sinakay na lang sa ano, sa L three.
Yung club ng problema. Tapos naghahanap na sila ng test doon sa ano.
Ayan.
Kinalas nila doon sa wiring. Wala silang test na. Sabi ko, tigilan lang mga pa. Tinanong ko ano sira.
Oh, ano sira?
Wala. Hindi ko, hindi nila mahanap boss eh.
Wala. Man. Sige.
Boss Mike eh. <clears throat> Kaya dinirekta ko na rito kanina.
Yan na natin.
Kanina pa ako dun sa shop nila. Madaling araw, alas singko.
Eh, pasuyo ko.
Okay, ibibideo kita. <laughs> Bagong modelo pa lang yan ha, kasi bit straight yan eh.
Dalawang set na daw.
Ano pa lang to? two thousand.
Tinanggal yung fuel pump. Wala na. Lumuwag na yung ano. Yung goma nito, yung o-ring nito.
Ng uring.
Binakas kanina eh.
Sige kuya, angat natin.
Oh, sige.
Pero may panel.
Tara, tara, tara. Tara kuya.
Kanina, walang panel. Ngayon, binuksan ko, may panel na.
Oh. Tapos, check engine.
Oo, oh, ganun. Engine. Tapos yung fuse nakaraan, pumuputok.
I, ano muna natin yung center stand dito para.
Oh, sige, sige.
Ano yan? twenty-five o twenty-four, twenty-three, twenty-four?
twenty-five.
twenty-five.
Angat kuya.
Paktay.
Ah, sabi daw, E C U, tsaka injector, tapos fuel pump.
Baba muna natin, baba muna natin.
Tatlo agad ah.
Baka-baka na yan ha.
Nakakabahan na ako ron ah.
Madami ng baka yun ah. Nangangalabaw na yan.
Baka mamaya mga labaw na.
Nangangalabaw na.
<laughs>
Yari, awit to.
Nangangalabaw na.
Sige, kaso ano, iiwan mo na to. Bukas na natin ito troubleshoot to.
Ah. Uh, uh,
Ayan, Honda Beat mga sir. Ito troubleshoot natin.
dito pala yung mga idol ko eh. Palay vlog lang dito. <laughs>
Eh, sa'yo susi mo. Eh, eh.
Bago silang pa ako eh. North Caloocan pa ako. Layo.
Kalokan pala to. Dito, dito, dito sa kabila.
Oo.
Dito, ilay, parin mo ito. Ito, sa kabila.
Bagong silang. Sa mundo ng mga ma mababait na tao.
Bagong silang. Eh, troubleshoot mo nga muna. Saglit.
Kukurap-kurap yung panel niya, boss.
Tama. Yan, ito mga sir, galing sa ano, sa dalawang shop. At kung ano-ano raw yung pinabili kay sir.
Ako lang uminom dito sa beer. Ikaw naman talaga.
Eh, troubleshoot mo nga saglit. Para makita niya. Ano yan? Lalamove yun?
Ha?
Lalamove?
Oo, lalamove nga, boss. Wala kang power yan. Tapos nasusunog yung fuse.
Oh, ba't walang check engine?
Eh, ngayon lang yan eh. Yung nakaraan, pumuputok-putok pa yan. Oo, oh, yan oh.
Lobot ang battery. Ayan o. Sige, padya mo.
Hmm. Yeah, lobat yung battery.
Pinalas lang kanina yan. Tapos yung wiring, inano, tatay na.
Ano yung pinagagawa dito? Binuksan lahat ba to?
Mm, eto lang kinalas, Boss Mike. Ito.
Tapos,
Tapos, ito yung fuel pump kanina. Tapos binugahan lang yung ano.
fuel pump.
Oo. Tapos nakaraan, naglinis ako ng ano, stator kasi marumi na.
Oh.
Yung umalis na ako sa bahay, namatayan ako ron eh.
I-diagnose mo nga tol.
Tapos yung unang shop, diniagnose to, injector to, tapos baka sa E C U, wag naman sana.
Uy, ayun.
Ano yun, sa clearance yan, di, di, di ko na pinano, nandito yung mga ano yun.
Masabit. I-diagnose mo nga saglit para makita ni sir. At makita din natin. Usog mo rito. Ano mo saglit? I-check muna natin sa diagnostic tools kung anong problema nito mga sir.
Ang araw na ako nakapasok, pa nakapasok eh. Tapos Caloocan pa ako mo eh. Awit ka.
Nakadalawang shop ka na.
Hmm, nakadalawa shop na ako.
Bali pangatlo na to.
Lagi pa nakikita dun sa Honda, sa Indo, Domingo eh.
Oo. Oh.
Doon ka pa dati.
Wala, nag-resign na ako dun eh.
Nakikita ko yan doon lagi, pag nag-deliver kami.
Bagay yung sticker mo. Kanino ka lang.
Ayos.
<laughs> Kanino lang pinapagawa. <laughs> Check natin yung ano. Pag-edit nito ay yung battery niya. I-diagnose natin. Kasi dapat pag on mo, tumutunog dapat yung ano, fuel pump. Ito hindi na, hindi na tumutunog. Check mo nga. I-check muna natin. Para makauwi na to si partner.
Kanina kasi, nagko-corrupted yung ano niya, panel niya eh. Tapos nung linggo, wala lang ano. Wala lang pinaka-audio niya. fifty K na rin tinakbo niya eh.
Oh, tumu tumutunog naman yung fuel pump mo ah.
Kaya nga, tumu- sabi ko kasi fuel pump, eh, sabi ko, tumutunog pa yan eh. Maganda pa yan, inayos ko pa nga nakaraan niya kasi nga, hindi rin maayos pagkakabit.
Lubat yung battery tol.
Ang daming baka doon, no?
Lubat yung battery.
Ha?
Lubat.
Ito kasi.
Ito mga sir, tumutunog yung fuel pump niya. Narinig ko nung pagka-on ko. Tumutunog naman yung fuel pump niya. At uh, yung laging pumuputok ko yung twenty-five amperes. Maaaring uh, shortage ang uh, wiring nito. Depende pa rin kapag na-check natin.
Huwag naman sana, E C U, pare.
Kasi napacheck na. Wala naman E C U nito.
Magkano oras, Mike?
Kiss mo, kuya.
Ha?
Magkano?
three eight lang ang E C U nito.
Ay, pwede, pwede.
Hindi siya tulad ng uh, Click one fifty na masakit sa bulsa.
Gusto nga nila tirahin nung ano, Sabado, babaklasin na E C U.
Oo.
Sabi ko, teka muna.
Wag mo na.
Mahirap na eh, wala.
Kasi kung talagang E C U yan, meron naman akong pwedeng ipantest dyan na E C U.
Kaya nga eh.
Kung talagang E C U.
Oo, wala silang wala silang mapag-anuhan doon, di kagaya sa inyo. Tapos yung battery ko. Bumili ako ng bago.
Ito naman ito ya. Troubleshoot natin. Nalobat yung battery. Pagka-on ko ng susi, tumutunog naman yung fuel pump. Kaso nga lang, uh, mahina yung battery. Kung uh, kwan, na-discharge na. Dito kasi kapag kalu- Ayan. Pagka-on ko ng susi dito, tumutunog naman yung fuel pump. Kaso nga lang, mabilisan lang. Dahil kumukurap yung panel, gawa kasi ng, uh, ayan, lobat yung battery. Kaya magtitest tayo. Tapos, pumipitik-pitik-pitik. Ayan o. Pati yung relay, pumipitik-pitik din. Try natin maglagay ng battery. Yan, i-remind mo natin saglit yung battery niya para ma-troubleshoot naman natin itong uh, bagong dating natin na sinakay sa L three. Para pag umuwi naman to si sir, maging kampante na hindi siya E C U o depende pa rin kapag na-check natin. Ito naman, mababa lang naman yung presyo ng E C U nito mga sir sa Honda Beat. Hindi naman tulad ng ano to, ng Honda Click na version two na masakit talaga sa bulsa pag nasira yung E C U. E C U nito nasa ang pagkaka-last na alam ko na bili ko dati, three eight to three nine yung presyo. Eh, tumaas ang presyo yata ngayon. Siguro tumaas mga isang daan, gano'n. Mga four one, four one, four two, gano'n, yung mga, mga presyo ngayon. Kaya nakadepende pa rin yun sa store na uh, pagbibilan natin. Uh, ito, troubleshoot muna natin para bukas na natin ito, ito gawin kasi anong oras na rin. Yan, palit muna natin. Pantesting na natin para makita natin kung anong error. Kasi napacheck na raw, injector daw yung problema. Hanggang sa fuel pump. Ano, nagpalit ka ng fuel pump?
Bago lang yung Boss Mike eh. Ako lang mismo umano niya ng fuel pump, nagpalit mismo kasi mamaya hindi ko alam. Kaya naman gawin yung sa sa mga vlog mo, nakikita ko naman eh, na okay naman.
Hmm. Ayan, nag-on. Tapos, oh, wala naman check engine. I-tunnel mo muna. Tapos i-diagnose mo para makita natin. Kasi hindi natin alam kung ano yung pinagagawa dito kasi pangalawang shop na to. Pangatlo na pala kami. Kaya check natin, on off natin. Tapos pakikinggan natin yung kanyang uh, fuel pump. Kasi pagka-injector mga sir ang problema, hindi tutunog yung fuel pump. Magka-connect yung dalawa na yan. Pag si injector ang may problema, hindi tutunog yung fuel pump.
Pero lang kung barado, ayan. Pero masira, masira yung injector or wire ng uh, sensor ng injector, hindi tutunog yung fuel pump. Ito, tumutunog oh. Buksan natin muna. Ayan, buksan ko muna para
Sablay pa nga yung pagkakabit niya ng o, ano, boss Mike.
nang matagas.
O ano, maloob niya ata yung o-ring yan.
Yan, laki mo. Susi mo. Okay, tapos on mo. Sige pa, sige pa. Ayan, yun na rin yung gano'n. Ibig sabihin, good yung fuel pump. At uh, i-diagnose mo kung ano yung lumalabas sa tawas. Ang sinasabi kong tawas mga sir, ito. Mahiwagang ano, bola. I-check mo dyan. Ayan, naka-on. Tapos check natin kung ano yung lumalabas against the light.
Injector.
Injector, ang sinasabi. Ayan. Ibig sabihin, uh, maaring sa wiring ang problema nito mga sir. Maaring, maaring dito, dyan sa pinakailalim, or yung E C U. Pero tumutunog yung fuel pump. Kaya pagka ganito yung problema, huwag na huwag muna kayo kagad bibili ng pisa tulad ng E C U dahil uh, sayang. Baka hindi yun ang problema. Kasi tumutunog yung fuel pump. Maaaring si injector ay uh, barado, isa rin yan. Mag, mag, mag-error code din yan mga sir. Ano, bukas natin i-troubleshoot to.
Oh, bahala ka. Uwi na ako, boss Mike.
Ah, sige.
Dali pa ako.
Oh, sige.
Dali pa ako makauwi na yun.
Mag-ano ka na lang. Oh, mag-book ka na. <laughs> Mag-ano ka na uli. Yan, bukas na natin to ito troubleshoot mga sir ha.
Eh, bumawin pa ako. Wala na akong pang...
Ang uh, gagawin natin dito, wiring at i-check natin yung E C U niya. Mayroon naman tayong pantes na E C U dyan. Kaya uh, ma malalaman natin kagad dyan kung ano yung problema. Pero mas maganda, titignan muna natin yung wiring niya, kung ano yung pinaggagawa dyan kasi hindi natin alam kung ano yung nangyari.
Ano yung mga gagawin ko?
Tapos, hindi paglubat yung battery, yan ba yung kwan?
Bago na eh.
Bago. Ayan o. Tapos, ayan, pumipitik-pitik, bago na yung battery natin. Tapos, pumipitik-pitik pa rin. Maaaring uh, poor connection yung wire nito. Yan, abangan nyo na lang to, itong susunod nating uh, video dito mga sir.
May fuse ako dito, boss Mike.
Para ma-troubleshoot natin kung ano ba yung sira talaga nito.
Iwanan ko.
Okay.